Nagpalipad kami ng kalapate dito sa Mamatid. Tapos nakipagpalit din ako ng ibon sa mahiwagang eco bag na ito. Isang araw, yung kamukha ni Squeezy ay ipagpapalit na natin. Sa Mamatid nga kami magmi-meet up at dadalhin ko nga itong kalapate ko. Syempre, may dala din ako mahiwagang box. Makikipag-swap kasi ako. So bibilisan natin ang biyahe. Nandito na nga pala ako sa Mamatid. Syempre, kasama din tong Geek Bar. Ito nga mga katampi yung kanyang dala. Tapos meron din siya mahiwagang eco bag. Ano kaya laman nito? Mamaya na natin titingnan pag uwi natin. At kayo mga katampi, mag-comment daw below kayo kung anong isuswap nyo sa akin. Kapag nagustuhan ko, ipipihin ko po kayo. Dahil tapos na yung bigayan namin, kaya naman si Boss Buloy naman ang magpapalipad ng mga kalapati ko. Dahil natatrain na yung kalapati ko, ay lumalabas kaagad sila. Grabe, ang bilis! Hindi ko makita. Nagkabuhol-buhol na. Grabe naman talaga. Bakit kaya hindi mahilig rumonda yung kalapati ko? Pag sibat ay uwi kaagad. Kaya naman nagpaalam na ako sa kanya para makita ko na yung kalapati ko sa bahay. Subalit meron ako nakitang 20 galon dito. Sana ay buo pa. Pero kung may butas, okay lang. Meron ako ditong sealant. Kaya ko nga pala kinuha to, gawa ng 20 galon ko sa bahay ay sira din. Kaya naman pag-iisahin ko na lang. Basic lang yan kay Tampi Story ko paano buuin to. Tapos yung mga watermark dyan ay kayang-kaya ng 1,000 liha yan. Siya nga pala, kung tatanungin nyo kung sino nagkakamera sa akin, ito nga pala siya. Kala ko nga dito si Power Ranger, hindi pala.
Saan punta? Pauwi na?
Pauwi na. Kanina, pagpunta ka pala doon, nakasabay tayo.
Oo.
Ngayon, pauwi na ako, nagkasabay na naman tayo.
Siyempre.
Geng, geng!
Naku, pagdating ko dito ay sobrang traffic na. Magdadahilan na naman ako sa aking asawa. Nagmadali na nga ako dito sa aming bahay at titingnan ko yung ating kulungan kung nandito yung mga kalapati natin. Umakyat nga ako dito sa hagdanan para makita natin yung mga kalapati natin. Subalit hindi ko makita. Naku po, baka madagit ng iba tapos papatubos sa akin 100 pesos. Syempre, tiwala tayo sa ating mga kalapati. Kaya naman pag uwi nila ay lalagyan ko sila ng mga patuka at tubig. Eh kasi ang pagkakaalam ko, mahilig tumambay yun sa mga loop. Medyo kulang sa kanila yan, kaya naman dadagdagan pa natin. Maya-maya kasi ay babalik din sila. Ito nga pala yun, swap sa akin ni Boss Buloy. Excited nga ako kung ano mga laman nito kasi may sorpresa daw siya sa akin. Nagulat nga ako dito sa trophy mga katampi yan. Di-display natin yan sa ating shop. Trophy nga pala yan ni Boss Buloy. Hindi lang isa at meron pa dito. Grabe, ang gaganda naman ng kanyang trophy. Naalala ko dati, hindi ako manalo-nalo dito dahil kasi hindi ako nasali. Nakapokus kasi ako sa betahan, doon kasi ako nakilala. Saktong-sakto mga katampi, meron ako ditong aerator. Ayan, gagamitin ko yan sa aking bagong aquarium. Bale, hindi nga pala bago yon, second hand pala yon. Meron nga ditong betta tank, kaya mga katampi, betta tank ba tawag dyan? Basta ayan, ipapamigay natin yan sa ating betta hunt. Hindi ko na nga alam kung ilang part na yung betta hunt ko. Basta yun na yun at nakadami na ako. Ito, basketballan, pwedeng pwede yan sa ating mga handfeed. Dito ko nga pala i-display yung trophy ni Boss Buloy. Parang gusto ko ata sumali sa mga show ng mga betta para naman makadami ako ng mga ganito. Dito ko nga pala kinabit yung aerator natin mga katapi para naman magmukhang malinis yung ating aquarium sa unahan. Ito nga pala yung aquarium ko dati na binuo ko pero hindi pa pala pwede. Pero ayan mga katampi, marami tayo pero maraming salamat!